Yes po, isang magandang magandang araw po, mga kabarangay. Isang issue na naman po ang napakainit <clears throat> na umaalingawngaw po ngayon sa apat na sulok ng social media. Ito nga po yung nandyan na daw sa Office of the President ang kopya po ng ratified bill, mga kabarangay. Siyempre po, ang aking paanyaya sa lahat ng napadaan lamang po sa aking channel. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Paki-like and share na lamang po ang magustuhan. Pero bago po ang lahat, bago po ko po ituloy ang aking content ay nagbibigay muna ako ng babala. Yes po, babala po ito sa mga haters. Babala po ito sa mga ayaw na ayaw po na naririnig yung aking mga sinasabi. Ngayon pa lamang po, binabalaan ko kayo na wag na po ninyong panoorin ang video ito dahil masasaktan po kayo. Yes po. Kung ayaw po ninyong masaktan, scroll na lamang po ninyo pag nakita ninyo. O lalo na po na napapanood ninyo ako ngayon na nagbibigay ng babala. Huwag po ninyong panonoodin ito dahil hindi po sa inyo ito. Walang magandang idudulot sa inyo ang content ko po na ito. Yan nga po, mga kabarangay, at narinig ko rin po, nakita o napanood itong si Comelec Chairman na George Garcia at sinabi niyang maaaring o sana nga ay pirmahan na daw ng Pangulo ito. At ang sabi pa niya ay kahit naman na anong mangyari ay nakahanda po sila, mga kabarangay. So talagang nagpapasakit po ng ulo na ni Juan de la Cruz itong mga pangyayaring ito. Ang masasabi ko lamang po ay ito lamang, mga kabarangay. Hindi naman po bago kung pipirmahan man yan ng Pangulo. Eh dahil alam naman natin, yan na nga ang hinihintay po. Pipirmahan o hindi. At kapag naging Republic Act, dyan na po, mga kabarangay, yung sinasabi natin na nandyan na po, nakaabang lamang si Atty. Macalintal. At kung hindi man po si Atty. Macalintal, eh marami pong nakaabang dyan, mga kabarangay. Kaya nga po sabi ko sa inyo, itong mga haters buster ko na ayaw na ayaw na naririnig, lalo na yung pangalan ni Macalintal, eh wag po ninyo itong panoorin, mga kabarangay. Ito po ang pinakapinali na masasabi ko. Kahit pirmaan po yan ng Pangulo, tiyak po na hindi rin yan magiging ganap na batas dahil may ko-contest po, may ko-kontra. At sigurado po, tinitiyak ko po sa inyo, Supreme Court ruling pa rin po ang mangingibabaw. Yes po, sapagkat pinagbabawal nga talaga ng batas ang pagpospon ng halalan, pag-extend ng termino ng mga barangay at SK official, at bawal na bawal ang holdover capacity. Hindi po yan makakalusot sa Korte Suprema.
At alalahanin po natin ang sinabi ni Senador Chiz Escudero doon sa LEDAC na gusto ng Pangulo tuloy ang halalan. Ganon din po ang sinabi ng ating ex-Senador Koko Pimentel. Yes po, gusto daw talaga ng Pangulo na matuloy po ang halalan sa December 1, 2025. Yan po ang pakakaisipin po natin. Although marami po yung nagsasabi na pipirmahan daw po ito ng Pangulo, eh abangan po natin kung pipirmahan nga daw niya ito o hindi po. Ang saga ng akin po, pirmahan man yan o hindi, ay tiyak po na yan ay makakarating po sa Korte Suprema, mga kabarangay. Kung yan ay magiging lapse into law, makakarating sa Korte Suprema yan. Pipirmahan niya, makakarating yan sa Korte Suprema. Maliban na lamang po kung iyan ay kanyang ibebeto. Yes po. So malinaw na malinaw po ang stand ng Pangulo, tuloy ang halalan.